Hey guys, ngayong araw malalaman natin kung gaano kaganda ang langis na to sa ating motor. Sulit nga ba ang presyo nito? Sa hindi nakasubaybay, nag-change oil tayo ng ADV natin noong January gamit tong Mobil Supermoto na pang scooter. Agad tayo nag-set ng ride at inikot natin ang buong Bataan. Noong February naman, naglakbay tayo sa Zambales hanggang Pangasinan. Nagpunta tayo sa Mapanuepe Lake o kilala bilang New Zealand of Zambales. Sunod naman nating pinuntahan ang Coto Mines at kinabukasan dumaan tayo sa Daang Kalikasan at tumagos tayo sa Mangatarem, Pangasinan. Nitong March naman, naglakbay tayo sa Gabaldon, Nueva Ecija. At syempre, lagi natin ginagamit ang ating ADV for daily use dito sa Bulacan. Ngayon ay naka 3,000 kilometers na ang ating ADV nang hindi ko pinapalitan ang langis. Kaya ngayon, oras na para mag-change oil. First time natin makikita yung quality ng langis after 3,000 kilometers. Sisilipin din natin yung strainer ng makina ng ADV natin kung may mga metal particles. At syempre, papalitan na rin natin yung gear oil. Mobil gear oil nga pala ang ginamit natin noong nakaraan. Kaya ngayon, Mobil pa rin ang gagamitin natin. Tara, i-change oil na natin ang ating ADV. Bali, una natin titingnan kung yung oil level niya, kung nagbabawas ba siya ng oil. Ito. Ngayon lang natin ulit ito bubuksan para i-check. Punasan muna natin. Bali, ganito lang pag-check. Pag napunasan na natin, ito yung ano niya, palatandaan niya. Tapos, ipasok natin ulit. Pero hindi na natin i-screw, papasok lang. Tapos titingnan natin yung oil level kung hanggang saan. Ito na. Yan guys, nasa gitna siya. Same pa rin nung ano, siguro nagbawas lang yan ng konti. Pero halos same pa rin. At 3,000 kilometers plus to guys ah. Ito nga pala yung mga gagamitin natin, yung ratchet set natin, Stanley, tsaka yung Flyman na torque wrench. Gagamit din tayo ng drain pan, funnel, gloves, set of gloves, tsaka syempre basahan, pamunas. Tanggalin na natin yung drain plug niya nandito sa ilalim. Yan. Diyan sa ilalim ito. Yung drain plug nandito. Linisin din natin tong may strainer sila dito eh. May strainer. Buksan din natin to.
Yan guys, medyo mapula pa yung langis oh. Oh, malinis pa. Goods pa, goods. Dito naman guys sa strainer, gagamit tayo ng 17 para matanggal natin to. Tapos linisin na lang din natin. Ito guys yung strainer. Okay din. Malinis, wala siyang ano, walang dumi. Wala siyang sign ng nakayas na bakal, wala siya. Kasi kung may nakayas na bakal yan, dito mapupunta. So yun na nga guys, na-drain na natin yung engine oil. Yung strainer niya, okay, walang mga nakayas na bakal. Ibig sabihin, okay yung ano, yung langis na ginamit natin, 3,000 plus kilometers na siya. Okay pa rin yung langis niya. Yung viscosity ng langis, ganun pa rin, malapot, medyo malapot pa rin. Tapos yung strainer, malinis, walang nakayas na bakal. Ibig sabihin, effective yung langis. May protection siya sa mga metal parts. Yun lang, drain naman natin yung gear oil naman. Yun, malinaw pa rin yung ano niya. Malinaw pa rin yung gear oil niya, oh. Oh, 3,000 kilometers yan guys. Buksan na rin natin to. Dito naman kasi magta-top up ng gear oil. Dito sa taas. Kita naman guys yung gear oil, sobrang linis pa. Hindi, 3,000 kilometers na yon. Sobrang linis pa ng oil na na-drain natin. Kaya okay din yung ano, yung gear oil ng Mobil pang scooter, gear oil. Okay din siya. Maganda, magandang klase siya. Pagkatapos natin linisin tong mga parts, assemble na ulit natin, tapos lagay na natin yung bagong Mobil na natin.
Yun, perfect yung pagkakabukas. Ang galing ng Mobil. At natapos din ang pag-change oil ng ADV natin. Highly recommended ko tong langis na to kasi okay pa yung condition ng oil after 3,000 kilometers. Wala rin akong nakitang metal particle sa strainer. Nagulat ako at hindi lumapot yung lumang langis di tulad ng dati kong ginagamit. Every 3,000 kilometers kasi talaga ako magpalit ng langis para environmental friendly. Kaya para sa akin, sulit talaga sa halagang 260 plus pesos para sa Mobil Super Moto Scooter na 800 ml at sa 80 pesos para naman sa Mobil Gear Oil na 120 ml. Malaki talaga ang matitipid katagalan at makakasigurado ka bang protektado ang makina ng inyong motor. Ride safe sa lahat! Peace!